Hello mga idol, maayong buntag no. So naa na pud ta diri karon sa atong Azola Kay naa pud another tips nga i-share sa on pagbuhi o pagatiman sa Azola aron di mamatay. Before di ko mo share sa mga tips no, ako sa ning tubagon si Ma'am Sara Bakulungan. I-explain pud unta kung unsa na Azola. Kay daghan pa jud wa kailaan ang Azolla da no, kay aquatic fern siya ug paspas ra kay ni siya managhan o maglutaw ra ni siya sa tab ang tubig. ang Azolla, pwede ni mo siya ilaog sa mga baboy manok itik pabo gansa baka kanding o bisan sa mga isda o karon balik ta sa atong mga tips pahibaw lang mga idol no dili dahi ko expert sa pagbuhi sa azola ang ako walang is i-share na ko kung sa'yo akong experience o akong ibuhat sa pagbadaghan sa akong azola sa nakita niyo mga idol no na dahi tayo mosquito net nga gitabon sa atong pond purpose na ng mga idol para dili makasulod ang mga baki o mga lamok kaya once makasulod ang baki mga idol managhan na siya diha, o ginong di mabantayan mga matay ang uban mga panay hinungdan nga mapoyso ng iyong azola maghilo na siya din mamatay o labi na mga idol na kagipang buhi ang mamanok, niya, di ang manok, nga ni kapunan og net may pagkahurot sa imong asola ug para pod wala mga dahon-dahon nga masulod sa imong hangpan labi na og masudlan na siya og mga buhi nga dahon ug mga lata ang dahon sa imong pan usa po na sa hinungdan nga mamatay ang imong hang asola mao nang kinahanglan ginamo siya tabunan og mosquito net ug nganong mosquito net bra nga akong gigamit tungod kay para pod makalusot ang kainit sa adlaw kay kailangan po niya mainitan ug ang last na nga tip mga idol para ma maminti nimo ang kanindot nga quality sa imong asola para ma-straight ang imong harvest kinahanglan nimo siya dungagan og fertilizer ka sa o kaduha sa usa ka bulan. Og maulang sa ato atong ma-share mga idol no. So, kung na pa mo iuban nga pangutana nga wala pa nato natubag, comment lang mo mga idol. O sa katong mga na idea no, pwede ra mo mas share kung giunsa ninyo pagatima ng inyo azola. O karon mga idol no, na putay laing order. 5 tabs bound to Tagbilaran City and 3 tabs bound to Mandawi City. Og na-pick up na sa Maxim ang sa Mandawi. O sa Tagbilaran City kay ako ipadaan ni eh, dito sa Pier Uno. So mao lagi kinamay uwan sa unahan, pasilong sa ta kay sao na lang mabasa ta. Katira bang tugnawa. Ug maayo na lang gani kinakapasilong jud ta diri sa SM, sao na lang unaabtan tag ulan. o medyo taot-taot po ng ulan o sa anihonong na po sa mga doon ka oras nagtuod yun ko, dilin oh. pag pag na ko kaabot ug maabda na ko sa kat o pag-abot na ko, ni ko sa Bureau of Plant para magkuha o permit wala na ibayad ang pagkuha o permit karon kinakakuha naman ko o permit nindiritso ko sa Ocean Jet Office Ug maulang ma sa toha, ha ha hay, hasula